Ayan guys, good morning. Bibili tayo ng pandesal. <laughs> Pandesal, almusal. Ayan, dito. Lalakarin lang natin yan. Malapit lang. Ayun, ayun, natatanaw na. Ay, no, parang wala ata. Ay, hindi, meron. <laughs> Ayan, lakad-lakad lang. Medyo malayo-layo ng konti <laughs> sa amin. <laughs> Ayan, tulog pa kasi yung mga batang inuutusan. Kaya ako, dahil ako nalubog sa putik. <laughs> Ayan guys. Siyempre, almusal, almusal ay pandesal. Kaya ayan. Siyempre, ang pipiliin natin. Ang gusto ko kasi sa pandesal ay ang toasted, tostado. Kaya, yan guys. <laughs> Ito. Maaga pa lang, napakainit na. Ayan. 7:30 ng umaga. Ayan. Maraming tatrabaho din sa bahay. Grabe. Ayan. Muna tayo dito. Ayan. Bili tayong pandesal. Ito na. Ito na. Ito na ang pandesal. <laughs> Ay daw, ayun. Ay. Ay. <laughs> Pandesal lang.
Are you here in the Minnesota Terminal?
<laughs> Ayan, ang terminal.
Terminal ng mga pogi.
Tostado, kuya, 30 pesos. Ayan, kuya.
Yan po ang Miratoda Pandesal.
<laughs> Dito lang kami bumibili ng pandesal, guys. Ayan, oh, tuwing umaga. Ayan lang, hindi naman ko bumibili ang mga apo ko. <laughs> Tulog pa sila, kaya ako na lang. Ayan. Ha?
Shout out.
Shout out daw kay kuya, nagpapandesal.
Hello, good morning.
Ayan, good morning, good morning.
Wala, naka-vlog na pati.
<laughs> Oo nga eh. <laughs> Ayan. Shout out sa inyo lahat dyan, mga tricycle driver. <laughs> Ayan, kuya, salamat kuya. Ayan, ayan.
Salamat Pabila ko. Salamat
Thank you, thank you. Marami. Ayan, uwi na ako guys. Ayan, nakabili na ng pandesal. Ayun oh. Siyempre. <laughs> Ang kaulam nito ay kape. Kaya lang bawal sa akin ang kape. Kaya, ewan ko lang. <laughs> Gatas. Lalagyan ko pa rin ng kape kunti. <laughs> Hindi ko mainom ng purong gatas. Kaya, siyempre, lalagyan ng konting kape. <laughs> Hindi pwede walang kape. Sa umaga, wala, pag wala. Kahit kanin ang kainin ko, gusto ko may kape konti. Oh. <laughs> Kayo ba, ganun din kayo? Siyempre, nasanay na sa kape.
Natutuwa yung mga <laughs> driver dun sa bilihan ng pandesal pag nakikita ako nagba-vlog. <laughs> Ay, nagbibideo. <laughs> Kasi minsan lang nila ako nakikita ng ganyan na nagbibideo. Dun sa labas. Lagi nasa bahay o kaya kung saan may pupuntahan. Pag dito, <laughs> dito na. Ay, nahihiya ang lola nyo. <laughs> Ayan. Ayan na. Ayan. Ang ganda. Oh, dito na lang ako, guys. Thank you, thank you.